Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June fifteen, twenty twenty-five, Linggo, at ngayon ay dakilang kapistahan ng tatlong persona sa isang Diyos. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Kawikaan, chapter eight, verses twenty-two to thirty-one. Ito ang sinasabi ng karunungan ng Diyos. Sa lahat ng nilikha ng poon, ako ang siyang una. Noong una pang panahon, ako ay nilikha na. Matagal ng panahon nang anyo-anya ako, bago pa nilikha at naanyo itong mundo. Wala pa ang mga dagat nang ako'y lumitaw. Wala pa ang mga bukal ng tubig na malilinaw. Wala pa ang mga burol, ganun din ang mga bundok. Nang ako ay isilang dito sa Sansinukob. Ako muna ang nilikha bago ang lupa at bukid. Nauna pa sa alabok at sa lupang daigdig. Nang likhain ang mga langit, ako ay naroon na, maging nang ang hangganan ng langit at lupa'y italaga. Naroon na rin ako nang ang ulap ay ilagay, at ng kanyang palitawin ang bukal sa kalaliman. Nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang patibayin nitong mundo ay ilagay at itatag, ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. Ako ay nagdiwang ng daigdig ay matapos. Dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ating pong ipinagdiriwang ngayon ang dakilang kapistahan ng banal na Santatlo o mas kilala rin sa pangalang uh, Santisima Trinidad o Holy Trinity, ang ating pananampalataya na pinaka nakasentro, no, sa tatlong persona sa iisang Diyos. Isa lamang ang Diyos, wala po tayong uh, pagdidibatihan dyan. Subalit, no, napaka-misteryoso at talagang nananatili magpasa hanggang ngayon ng ating iisang Diyos ay mayroong tatlong persona. Nagpakilala sa bawat panahon, pero magkakasama pa rin kumikilos. Kaya nga sa ating pong unang pagbasa, no, uh, at bago yan, no, kung maalala niyo po ang kwento ng ng Genesis, ang sinabi ng Diyos, likhain natin. So natin, ibig sabihin meron siyang mga kasama, meron siyang mga kausap. At bahagi ng ating pong mga natutunan sa, sa katisismo ay no, andiyan ang Anak at ang Espiritu na sila po ay nag, nag-usap, sila ay nagka, magkakasama noon-noon pa, no, ng unang uh, likhain ng Diyos ang daigdig at ang tao. Kaya minsan talagang uh, hindi mo kinakailangan na makipagdebate sa ibang mga sekta o relihiyon na kumikwestiyon sa ating pong pananampalataya na tatlong persona sa isang Diyos, dahil para sa kanila, lalong-lalo na, no, na hinahanap nila ang mga salitang ito sa Biblia, at dahil wala ito sa Biblia, hindi ito totoo. Hinahanap nila ang salitang Trinity, hinahanap nila ang salitang tatlong persona, ang Santisima, o kung ano-ano pa, no? Pero ito pong doktrinang ito ng Santisima Trinidad ay magpasa hanggang ngayon ay tinatawag nating misteryo. Ibig sabihin, hindi natin to lubusang maaabot, no, ng ating kaalaman. Kahit ang mga eksperto natin, mga theologian, magpasa hanggang ngayon ay meron pa rin natututunan, meron pa rin na, na di-discover, no, sa kanilang pag-aaral dahil no, hindi kaya ng utak ng tao na ma- ma-contain, no, ang, ka- ang kaalaman tungkol sa misteryo ng Santisima Trinidad. Bagamat, siyempre, no, marami tayong pwedeng matutunan dito na ang Santisima Trinidad ay simbolo ng unity, ng pagkakaisa. Uh, kung hindi natin matututunan ito, hindi rin tayo magkakaroon ng magandang pakikitungo sa ating kapwa, no? Mga paglilingkod, naririnig natin sa sa no, sa pamahalaan natin, gusto nila unity, unity, pero hindi nila lubusang nauunawaan kung ano ang unity. Tunay na kahulugan nito. Kasi sa atin, no, Ama, Anak at Espiritu Santo, bagamat sila ay uh, sabihin natin iisa, sila ay may ginagampanan na iba't iba, pero sila po ay co-equal. At gaya niyan, co-equal, magkakapareho, pero meron silang pagkilala sa ginagawa ng, ng bawat isa, no? Ang Ama, ang Anak at Espiritu Santo. No? Uh, talagang no, nawa ay Matutunan natin ito, no, sa, sa panahon natin ngayon, lalo pa ngayon ay Happy Father's Day po sa lahat ng mga ama, ng mga tatay na uh, sa kanila mismo din natin uh, kailangan makita, no, yung, yung aral na matututunan natin sa unity. Ang ama dapat na mas uh, naguhubog, no, sa kanyang pamilya para magkaisa, at alam ng tatay magkakaiba ang mga anak, pero dahil kung siya ay talagang magmamalasakit ay hindi malayo na magkakaiba man ang mga anak, pero makikita nila at matutuklasan nila kung paano ang kumilos bilang isang pamilya. Nasa tatay ang susi ng pagkakaisa ng isang pamilya. Kaya pagdasal natin po ang lahat ng mga tatay sa buong mundo, mga single father, mga tumatayong ama para sa ibang tao, mabuhay po kayo and pagpalain po kayo ng ating Panginoong uh, nawa mas bigyan kayo ng kalakasan upang patuloy pa rin po ninyong magampanan ang inyo pong misyon at responsibilidad bilang ama ng tahanan. Happy Father's Day po sa inyong lahat.